In case of emergency, dapat meron kayong ano sa bahay? Venus.
Emergency kit.
Emergency kit. Can you be specific?
Ah, pagkain, tubig.
We'll take pagkain.
O, pagkain.
Okay? Wala. Michelle.
Flashlight.
Flashlight. Michelle, pass or play?
Play.
In case of emergency, dapat meron kayong ano sa bahay?
Fire extinguisher.
Dapat, dapat yan. Fire extinguisher. In case of emergency, dapat meron kayong ano sa bahay?
Cash, pera!
Survey! In case of emergency, dapat meron kayong ano sa bahay?
Okay. Gamot.
Gamot! Ang sabi ng survey ay, wala! Michelle, sa bahay.
Kailangan may load para makapagtawag ng cellphone.
Para makapaghingi ng saklolo, load!
Oo.
Julie, back to you.
Tubig.
Tubig! In case of emergency, dapat meron kayong ano sa bahay?
Cellphone.
Cellphone! Okay, wala, wala, wala. Ano kaya, Francis?
Power bank.
Charger. Jowa. Charot.
Ano kaya tingin mo, Bianca? In case of emergency, dapat meron kang ano sa bahay.
Charger.
Charger! Ang sabi nila, charger! For the win. Ang sabi ng survey ay, wala! Number three, please.